May mga taong ang problema ay lagi bagang pinapawisan, laging nilalamig, kung iba'y pasmado, ay ang solusyon nito, naglalaga ng dahon ng alagaw. Pagkatapos, iinom siya ng mga 2 baso at magsisitsbat, magbababad sa tubig na mainit na pinaglagaan nitong alagaw. Nagbababad, tapos ay naghahaplos-haplos, ay siya, nawawala yung kanyang panglalamig, laging nalalamig, laging pinapawisan. At ang tawag ng iba ay pasma, yung lagnat na pabalik-balik, nalulunasan kapag kayo magsisitsbat sa nilagang dahon ng alagaw. Kaya't na ito'y napakamurang lunas at na nature safe na safe pa. Maraming salamat sa pagsubaybay sa Natural Wellness si Pastor Vitto.